Nito po sa tsinelas ko. Yan. Yan. Ano natin? Topo, anong ginawa mo nito? Paano na wala na akong tsinelas? Ha? Anong ginawa mo niyan? Anong ginawa mo? Hmm? Anong ginawa mo nito? Oo, magtago ka? Tago ka? Oh, yan. Nagtago na si Topo. Oh. May kasalanan. Tago. Tago na si Topo. Ayun oh, nagtago na si Topo. May kasalanan. Yan, sinira. Ganyan, tsura ng Topo, nagtago. Diba? May kasalanan yan. Yan, ang tsinelas, oh. Ano may kasalanan, oh. Wala na akong tsinelas.